Hello, magandang araw, magandang gabi, kumusta kayo dyan aking mga minamahal na kababayan? Welcome ulit kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, aking mga minamahal na kababayan, so meron na tayong bagong pag-uusapan ngayon patungkol sa pagpalit ng bagong 20th Congress na ito ay binubuo ng senators at ang congressman, parehong nasa legislative. At nagkaroon nga ng botohan itong upper house at lower house. Pero bago natin ito simulan, kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para maging update kayo sa naman video ang aking i-upload. So ang ating pag-uusapan ngayon ay itong pagpalit ng 20th Congress. No? Sa Senado ay nanatiling ang Senate President ay si Senator Chiz Escudero na merong boto na 19. Samantala, si Tito Sotto ay nagkaroon siya ng 5 boto. So, natalo si Tito Sotto. Very sad. At palakpakan naman natin si Senate President Chiz Escudero na nanatili bilang isang Senate President. At sa Senado, sa Congress naman ay ganun pa rin. Majority na bumoto kay Speaker Romualdez ay nasa kanya pa rin ang pagiging speaker. So, tuloy ang ligaya ng mga buhaya. Ano? <laughs> Nagsisipalakpakan sila eh. Ganun sila. Tuloy-tuloy lang ang ligaya. Ganun. So, magkaganon pa man ay kung may sa pagkakaroon ng pagpalit ng 20th Congress ay ano, dun sa hindi bumoto kay syempre ang mga Duterte ay talagang hindi ano, nag-walk out o hindi bumoto bilang pagka-speakership ni Martin Romualdez, particularly kay Congressman Paolo Duterte. Okay, so ngayon ang pag-usapan natin ng bahagya ay itong SONA ni Bongbong Marcos. Kasi nga itong pangyayari ng ano ni Bongbong Marcos, itong SONA niya, parang empty tank, walang laman, puro promise, walang may pakitang bagong achievement. Di ba?
Paulit-ulit lang. At yung Duterte Bloc na mga senators katulad ni Robin Padilla, Bong Go, Senator Bato, at may kasama sila, isang Marcos, si IMEE Marcos, na sumali sa Duterte Bloc na hindi, o nag-skip sila sa SONA ni BBM dahil ano nga ba ang iyong mapakinggan na maganda na nagawa ni BBM? Nakakasakit lang sa dibdib, di ba? Nakakasakit sa dibdib. Mm. Tapos si Congressman Pulong Duterte, nag-skip na rin. Pati yung mga anak niya nag-skip na rin. Ganon. Na ano, hindi, sino ba magaganahan makikinig sa SONA? Oh. Si VP Sara Duterte, mas prefer niyang magbasa na lang kaysa manunod kasi madidepress lang daw siya. Mm. Ganon. So panoorin natin yung video ng nung nagsalita si VP Sara Duterte sa Korea, South Korea, nung pag-speech niya doon na hindi siya manunood ng SONA. Pakinggan natin.
Sayang ang data. Kaya nga, ma'am, eh, ako din ayaw ko na rin manood. Kasi alam nyo, sa totoo lang ha, sa totoo lang talaga, natitrigger ako sa pag nakikinig ako sa kanya. Yung, naiirita ka ba? Minsan, hindi, so, minsan lampas irita na siya, minsan galit na
Alam mo, magets naman natin yung nararamdaman ni VP Sara Duterte at ibang mga kapatid niya na si Polong at saka si Baste at saka si Kitty. Maintindihan natin yung nararamdaman nilang emotion dun sa ginawa ng gobyernong ito na pagkidnap sa kanyang tatay na pilit isinakay ni Torre sa jet papuntang The Hague, Netherlands, di ba? Nakakasakit ng damdamin talaga. Nakakasakit ng damdamin. So, itong naramdaman ni VP Sara Duterte ay given na ito talaga masasabi niya. Ito talaga.
siya. Kaya pareho tayo, ma'am, eh. Hindi na ako manonood, babasahin ko na lang. Kailangan natin magbasa. Kasi kailangan natin malaman kung ano na namang pambobola
<laughs> Pambobola na naman. Pambobola at pangako, di ba? Ganon.
Ang sinasabi sa taong bayan.
O yun. Si VP Sara hindi na nanood. Kundi, paano ka gaganahan manood? Wala kang makikita magandang ginawa ng gobyerno ito sa 3 taon na yun eh. O, sa nakalipas na isang taon. Nasa midterm na tayo eh. Wala kang makikita ang ginawang mabuti para sa bayan. So, hindi ka talaga gaganahan. Puro na lang pamumulitiko, di ba? Puro pamulitiko. So, hindi ka talaga magaganahan. At dito, ipapakita ko sa inyo ang video na to nung nakaraang SONA niya nung 2024 na about ito sa ano, sa flood control na 5,500. Na ipinagmalaki niya na meron siyang 5,500 na flood control na proyekto ng kanyang gobyerno na pangkontrol sa baha despite of tuloy-tuloy na bagyo na wala naman tayong nakita. Diba? Billion pesos ang budget nun a day. Billion pesos na wala tayong nakita. Diba? So ngayon, ito. Panonorin natin tong video na nung last 2024 na kanyang SONA about sa flood control. Kung paano niya ito ipinagmalaki.
Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Oh. Oh, di ba? Palakpakan. Palakpakan, di ba? Ang galing. Ang galing. 5,500 na flood control. Pero after nun, biglang dumating yung bagyo, bumaha. Bumaha. Eh, ni-fact-check ng ano eh. Yung kasinungalingan niya, na-fact-check ng ano, ng kalikasan. Ayun, nasaan ang flood control? Wala. At ngayon, ngayong SONA naman niya sa 2025, pakinggan naman natin kung anong sinabi niya sa 5,500 flood control na ipinagmalaki niyang nakaraan SONA niya, at ngayon naman ay pakinggan natin kung anong sasabihin niya. Pakinggan natin. Sasabay natin.
Kamakailan lamang, nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong.
Ah.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at
Ah. <laughs> Palpak. Imagine, nung 2024 na SONA niya, pinagmalaki niya yan, 5,500 control, flood control, na meron na siyang nagawang proyekto. Ngayon naman ay, ano to? Kinakahiya niya yung flood control. <laughs> Ituloy natin. Ituloy natin.
Gumuho. At yung iba, guni-guni lang.
Guni-guni daw. Paano kasi binulsa ng mga congressman dyan na may mga kani-kanilang ding mga ano, sariling construction na sila ang nangungontrata, sila rin ang nagpopondo, di ba? Doble kita. Ganon yun.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto.
Oh, ganun talaga. Ngayon mo lang nalaman yan? Ngayon lang? Grabe naman yan, Mr. President. Oh, nagsisipalakpakan ng mga cracks, the House of Cracks, sa harapan niya. <laughs> Nagsisipalakpakan.
Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan
Alam mo, Mr. President Bongbong Marcos, yung mga habang nagsasalita ka, andyan lang sa harapan mo sila, andyan lang sila. <laughs> Nagpapalakpakan. <laughs> Andyan sila sa harapan mo. Oh, nagpapalakpak pa sila. <laughs> Ang galing naman. <laughs> Ang galing. Oh.
at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Oh, tingnan mo. Nagsisipalakpakan sila yung mga cracks. Hiyang-hiya naman, no? Hiyang-hiya naman sa kanilang mga sarili.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Oh, proud na proud sila sa kanilang pagpalakpak, pero sino ba ang pinapalakpakan ninyo? Di ba? Oh. Wala. Itong SONA na to talagang ano eh. Sabi ko nga eh, parang ano eh, parang empty tank. Yung pag pinukpok mo, pum, parang nag-e-echo, walang laman. Nakakalungkot. Sobra. Sobrang nakakalungkot. Whew. Sobra. At ngayon naman, may nakalimutan si Mr. President Bongbong Marcos dito sa SONA niya. Alam niyo kung ano 'yon? Alam niyo kung ano?
Yung online gaming na sumisira sa mga Pilipino. Yun ang nakalimutan niya. Dapat dineliver niya yan kung paano matigil ang online gaming na yan na sumisira sa mga bawat Pilipino na aadik sa gaming na yan. Particularly sa scatter na yan. Ang dami. Ito nga sabi ni Senator Villanueva. Isa ito sa nakalimutan na isa sa importante ng SONA ni President Bongbong Marcos na inaantay ni Senator Villanueva na i-address niya to. Pero hindi niya in-address. Nakalimutan ba niya? O sadyang hindi lang binanggit dahil, pre, huwag mo na itong sabihin. Alam mo naman, atin-atin lang. For the boys, di ba? Hindi natin alam. Pero nakalimutan talaga niya itong isa sa pinaka-importante na sumisira sa bawat Pilipino, yung online gaming, yung scatter. Dapat in-address niya to paano matigil eh. Kasi nga, alam niyo, kaya ito hindi in-address, ano? Kasi malayo sa involvement ng mga Duterte. Pero kung pogo lang yan, naku po, i-connect nila yan. Talagang i-address na yan. Ganun yun. Ganun. Nakakalungkot itong SONA na to, empty. Empty tank. Wala, walang laman. So ngayon, susunod naman tayo sa itong pag-uusapan na itong si, hindi nakamove on, si Chief PNP Torre. Doon sa issue ni Baste Duterte na sabi niya binubuli daw siya. Eh, hindi naman natin hindi natin mapigil yung naramdaman ni Mayor Baste Duterte dahil sa ginawa nitong mamang ito, itong si Torre, ginawa sa tatay niya na pambabalasubas na halos tulak na sa jet para isakay papuntang The Hague yung tatay niya na 80 anyos. Kahit sino ba naman, no? Kahit sa atin din mangyari yun. Talagang yung emosyon natin, hindi natin mapigilan. Lalo sa gumawa ng kabalastugan sa ating magulang. Lalo to itong maman to si Torre. Kaya gigil na gigil si Mayor Baste Duterte dito eh. Oh, gigil na gigil. So, dito ay pakinggan natin kung sino talaga yung balasubas at hindi natin hindi ko alam kung anong meron kay General Torre na to eh. Pakinggan natin to si General Torre. Galit na galit kay Mayor Baste Duterte.
Din yung kay Mayor Baste ho. Meron hong mga social media comments ho pointing out na may travel document naman na po si Mayor Baste prior pa po doon sa set ng boxing match. Ano pong reaction niyo po doon, sir?
I'm not aware of the travel document. At saka,
Ooh! Hindi daw aware.
Alam mo, Torre, tigilan mo na yung kasinungalingan mo. Anong hindi ka aware? Anong hindi ka aware? Humingi, nag-request si Mayor Baste Duterte ng Travel Authority noong June 20 at naaprubahan yon. At ang lumarga siya noong July 27 na 25 na sakto dun sa pagpa-schedule mo na ikaw mismo nag-schedule na sarili mo, ikaw rin nanalo, at ikaw ngayon ay proud na proud sa sarili mo na walang nangyaring boxing. Oh. Huwag mong sabihin na hindi mo alam na meron siyang authority dahil magkasama kayo. Andun mismo si Jonvic Remulla na DILG secretary na imposible hindi niya nabulong sa'yo na pre, Chief PNP, meron yung ano, meron travel authority yan. Galing sa akin, pirmado ko yan. Imposible hindi sinabi sa'yo, magkasama kayo eh. Niloloko niyo mga tao eh. Kitang-kita sa mukha mo, Torre, oh. Nagsisinungaling ka. Tapos, I'm not aware. Anong kadramahan yan? Kaya wala nang naniwala sa inyo eh. Mga tanga lang naniwala sa inyo eh. Mga tanga lang. Talaga. Sobra.
Well, sarado na nga yun eh. Pero saying that, no, hindi naman yan ang una niya sinabi, di ba? Hindi naman yan ang kondisyon niya nung unang in-invite natin siya na mag-participate tayo sa isang charity boxing match. Ang una niya sinabi kaagad, eh,
Alam mo, General Torre, hindi naman siya nagbigay ng condition sa iyo eh. Hindi siya nagbigay ng condition. Ikaw yung nagbigay ng sarili mong condition. Ikaw yung nagbigay ng schedule. Ikaw nagbigay ng schedule, nagbigay ng condition. Ano ka eh? Sa Bisaya pa, nagbuot-buot ka eh. Hindi mo man lang in-inform si Mayor Baste Duterte. Okay, kailan ang libreng oras mo? Iset natin to. Walang ganun. Nagsarili ka eh. Sinarili mo. Para magmukhang ano eh. Alam mo namang magta-travel yung tao, sinet mo sa schedule ng kanyang alis para magmukhang duwag yung tao. Grabe. Mali na mali na yung pagsisinungaling. Ano pa eh?
drug test sa lahat ng government officials. Eh, obviously, afterthought na yung travel documents na yun. Di ba?
Oh.
Yung pagwawala ng humanity natin, indication yan. Tatawagin kang unggoy.
Galit na galit si Torre, oh. Tinawag na unggoy. Hindi lang nun. Tinawag ka pang tanga. <laughs> Pikon na pikon si Torre. <laughs> Ay, naku. Pikon na pikon. Ah. Di ba?
Di ba? Hindi lang naman ako ang, dahil ba maitim ako? Di ba? Pare-pareho tayong Pilipino. Marami pang kasing itim ko na Pilipino. So lahat kami unggoy.
Hindi. Hindi naman sinabi ni Mayor Baste Duterte na lahat ay unggoy. Lahat ng itim ay unggoy. Ikaw lang yung sinabihan eh. Huwag mo na damay yung ibang tao. Ikaw lang yung sinabihan. Ikaw lang.
Yun ang medyo pinapalagan ko talaga. Dahil nawawala ang humanity ng ating mga kababayan.
Magsalita. Humanity. Ay, yung ginawa nyo kay ano, kay FPRRD, hindi ba humanity, hindi ba nilabag yung kanyang karapatan? Hindi nyo idinaan sa local authority bago nyo isakay dun sa jet, di ba? Yun na yung rule ng ICC, yung sa Article 59, di ba? Merong Section 1, Section 2, Section 3. Hindi nyo ginawa yun, nag-shortcut kayo. Ang galing mong magsalita, pero hindi ka nananalamin. Subukan mo manalamin, makikita mong sarili mo. Ang galing nyo magsalita, ang galing nyo mag-gaslighting eh. Yung paawa effect, yung victim, akala nyo kayo ang biktima. Oh. Ganyan kayo maglaro. Humanity, humanity. Karapatan nga ni BP, ni former President Duterte, nilabag nyo eh. Oh. Ang galing.
Hindi po pwede yan. Hindi porke ikaw ay nasa poder, eh pwede mong gawin ang gusto mong gawin na pambubuli sa mga mas maliliit sa'yo.
Oh, maliit. Maliit ba yun? Eh, kayo nga malaki eh. Kayo ang administrasyon. Ginigipit nga ninyo yung ano eh. Ginigipit nyo ang mga Duterte eh. Ano yun? Papiling victim kayo? Kayo ang nasa gobyerno? Panggigipit mo sa KOJC. Oh. Panggigipit nyo sa mga Duterte. Oh. Kung ano order ng boss mo sa taas, yun ang ginagawa mo. Kaya nga sabi ni Jonvic Remulla eh, isa kang bulldog. Isa kang bulldog. Bakit hindi mo kinundina yung sinabi ni Jonvic Remulla? Tapos ngayon si Mayor Baste Duterte, sinabihan ka lang ng unggoy. Ito, uminit na yung umusok na yung puwit mo sa galit.
Pero nung sinabihan ka ni Jonvic Remulla na, ito si Torre. Ito si Torre. Ito'y parang bulldog. Matapang. Oh, ano, alam mo, yung bulldog, aso yan eh. Kahit anong paggawa mo sa bulldog mo na yun eh. O kagatin mo tong buto na to. Ikinumpara ka sa bulldog, pero ikinumpara ka sa aso. Oh. So, hindi ka nagalit kay Jonvic? Siyempre, tropa. Oh. Tropa yun si Jonvic. Hindi ka nagalit. Eh, kay Mayor Baste Duterte, galit ka. Oh. Ano yan? Grabe naman. Makakamot ako ng ulo sa'yo kahit hindi makating ulo ko.
Hindi po pwede yan. Okay? So, again, we stood up to the bully, the bully ran away.
Anong bully? Bully run away. Hindi naman nag-run away si Mayor Baste Duterte ah. Hindi siya duwag. Talagang yung kanyang travel authority nakaschedule talaga nung 27 nung linggo. Pero ang problema, ikaw, alam mo may travel yung tao, nag-set ka ng sarili mo na hindi mo lang in-inform yung katunggali mo kung libre ka pa sa oras na to. Oh. Eh, siyempre, imposible hindi mo alam eh. Ang NBI, ang NBI, ano pa ba, DILG, Bureau, BI, Bureau of Immigration, ang PNP, imposible hindi alam na merong travel si Mayor Baste Duterte sa araw na yan. Imposible. Alam talaga yan. Hindi tumakas yung tao, hindi tumakbo. Oh. Huwag mo sabihin hindi ka aware dyan. Huwag mo sabihin hindi ka aware. Oh, si Baste Duterte sabi niya, antay mo pagbalik niya. Magbakbakan kayo, walang gloves, walang camera. Magkita kayo. Kumbaga yung ano, yung fight na nasa kwarto lang. Pero magdala ka daw ng kasama mo, baka kasi baka bitbitin ka na lang, walang tutulong sa'yo. <laughs> Diba? Okay mga kapatid. Mga kapatid, so alam niyo nakakatawa yung pangyayari ngayong SONA, no? Yung SONA ng ating magaling na presidente. Walang laman. Wala siyang sinabi, information about sa kanyang achievement sa loob ng 3 taon. Wala siyang ganitong, walang ano, wala siyang ano yung pwede na ipagmalaki na natapos niyang proyekto. Puro hangin, puro promise, empty promises. Di ba? Tapos yung flood control, wala, nakakahiya. Di ba?
So hanggang dito na lang aking mga minamahal kababayan itong ating konting maliit na ating pinag-uusapan tungkol sa SONA at itong si yung Duterte Bloc nag-skip ng SONA at itong si Chief PNP Torre, na magaling na Chief PNP na nagmukhang clown, galit na galit kay Mayor Baste Duterte. Okay, so kung bago man kayo sa akin channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa ng video aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first. Mwah.